Pagagawa po muna natin kay Mang Romy to. Yung grinder at saka barena. Ayan mga kaps. Hindi na po natin kaya ng albularyo. Uwi na po tayo mga kaps. Good morning. Ayan po mga kaps, and welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, naglalagay na po tayo ng mga toilet bowl at saka mga, mga lavatory. Ayan mga kamsan, samahan po muna ako. Let's go! Ayan, bali, dito po muna tayo sa second floor. Bali, maglalagay tayo ng mga, ano, mga toilet. Tsaka yung ano, mga lavatory natin. Ito. Ito nga po pala yung ano natin lalagay. Tsaka yung lavatory. Tsaka mga urinal na ano, toilet. Ayan, bali, dito po muna tayo sa second floor. Ayan, bali, isa-isa muna bago natin lipatan yung isa. Bali, tatapusin na natin to, iwanan na natin ng ano, tapos. Ayan, bali, ayan, pinagtimpla tayo ng Milo ni paring Alden. Ayan, bali, tatanggalin po muna natin itong mga takip. Ayan na mga P V C na sobra. Bali, tataktakan natin. Or siguro, uh, gaan tayo ng ano, half inch para mataas. Mga kamsa, samahan niyo po muna ako. Ayan po, bali, nandito na po pala yung may-ari itong apartment na nine units. Ayan, bali, nandito na po yung owner ng, ano, ng apartment. Ayan, shout out po kay Ma'am Apple. Ayan. Tuason, ayan. Ayan, bali, nandito na po sila sa Pilipinas. Ayan. Ayan, samahan niyo po muna ako mag, pagtanggal ng P V C. Let's go! Bali, nailagay na po natin to. Ayan, bali, patutuyin po muna natin. Tapos, lalagay natin itong mga, ano, bali, sparring Alden, ayan, bali, pinagtulungan na namin. Tapos, lalagay tayo ng ano, pinto. Bali, panel door. Ayan, o. eighty by two ten ang taas. Bali, dito natin lalagyan. Kaya mga kamasasamahan niyo po muna. Let's go. Ay, paring Pogi. Wala, wala ba? Okay. Tol.
Mga kamusan, bali, nailagay na rin po natin tong ano, pinto. Ayan. Tapos, bumili tayo ng ano, faucet adapter ito. Bumili tayo ng ano, stainless. Tapos ito, bu ano natin to. Bibilugin natin to para malagay natin yung ano. Ayan. May guhit na rin po tayo. Bali, yung taas po niyan nasa eighty centimeter. Tapos ayan. Bali, pinapalit natin yung isa dahil naputol. Ayan. Tapos nilagyan natin ng ano, ng semento. Ayan o. Maluwang sa taas. Del.
Bakit ganito, Rap? Bakit ganyan sa Rap?
Ha?
Ah, tatama siguro dyan.
May tatama? Uwi po muna tayo. Dahil kakain. Kain muna tayo. Ay, si Foreman dito sa baba. Ali, ayan. Nakatiles na rin po to. Si Foreman. Trabaho pala ng linggo. Tapos ito, yung gate. Nalagay na ni Bapang J. Shout out kay Bapang J. Tapos dito sina paring Harold at saka si Bapang Nel. Nandito sa kabila.
Ah, hinuli na no?
Ayun ulit. Ayan po mga kamasang, bali nandito po tayo sa likod. Ayan, bali pinabubong ko na rin po ito. Ayan. Tapos yung mga ibang gamit natin nandito. Bali, nagay po muna natin doon para maliwalas sa kusina natin. Ayan. Tapos, uh, pansamantalang lang po lang muna to, itong yero. Bali, pag may budget tayo, papalitin din natin to. Itong yero. Ano. Tapos, pina, pina-trusses pala nila Ate Gracia yun. Tsaka pina, ano, pina long span. Ayan, oh. Sa kabilang bahay.
Ayan, bali binili pala tayo ni Missus ng ano, ng tumbler. Ay, one piece din po to. Bali one piece po yung ano natin, idol. Dahil idolo natin si ano, Idol Reggie. Ayan, bali yung cellphone ko nga pala mga kamason, ganun din po yung nasa likod niya na one piece. Ganun din po yung yung ano niya sa likod na nawala natin cellphone. Ayan, bali kamukhang kamukha niya to. Yung nasa likod na cellphone natin, yung case niya. Bali one piece din po yun. Ay, shout out. Shout out sa naka ano, nakapulot ng cellphone natin. Ayan, bali ganun na ganun, ganitong ganito yung ano, yung design niya sa likod, yung case niya mga kamason. Ayan. Ayan, bali yung gamit nga po pala natin cellphone, yung kay Missus Ayan, bali pinahiram sa atin. Bali siyang walang cellphone. Bali pag nakaipon tayo, bali babalik din natin to. Ah, bibili tayo ng ano, panibagong cellphone. Bali gusto ko sana mga kamason, ganun din po yung bibili natin cellphone yung nawala natin na Realme Note nine. Pero gagawin natin na ano, tataas natin yung value niya. Realme Note twelve yata ang gusto ni Missus Ayan, kung makapag-ipon tayo. Sa ngayon, ito muna. Ito muna ang cellphone ni Missus Ayan, bali binaba na rin natin yung plywood doon. Mga gamit natin doon, bali bababa na rin natin. Bali, dito natin lalagay lahat ng mga gamit. Tapos, yung tambak doon, bali tinatanggal na rin natin, sinasako natin, lagay natin sa ano, sa tabi. Para maka may nag-aaway ata sa, sa kabila. Ayan, bali paglagay tayo ng ano doon, ng pinto. Tapos mga toilet bowl at saka yung lavatory. Bali lalagay na po natin. Ang mga kamason, bali samahan niyo po muna ako. Let's go! Bali pangalawang pinto na po ito. Bali kakatangan po natin ito mga kamason.
Ayan po, bali, lalagay na po natin to. Ayan si paring Alden. Bali, pa-screw na po natin. Ayan. Samahan niyo po muna ako mga kamason. Ayan, bali, si paring Alden ang kasama natin taga, ano, taga screw. Hawakan po muna natin dito.
Yes, tas.
Ayan, bali, pangalawang pinto na po to. Tapos, ayan. Hindi po nagano yung ano natin, yung tubo. Bali, i-adjust na lang po natin yan. Didiskartehan na lang natin.
Tulak.
Sino ka dyan target, pare? Okay. Medyo maganda rin po itong ano, uh, nabili nilang pinto. Hindi po yung ano, yung parang palo China. Ayan, bali, tangili pala to mga kamason. Tapos yung isa, mahogany. Bali, itong nalagay natin, tangili to na kahoy ang ginamit. Ayan. Tangili. Tapos yung isa, mahogany. Ayan, dalawang klase yung pinagpipilian. Subukan natin. Loko ko na pare. Oh, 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 sarado ko.
Bali, ano yun natin ng ano yun, waterproofing. Tapos, lagyan natin ng semento. Siguro, ano yun na lang natin ng ano, puro. Puro semento. Nya, dinaya niya. Ayan po mga kamusan. Bali, bubutasan po natin to. Kuha tayo ng one meter. Mula sa baba ng ano, pinto. Tapos, kuha tayong one meter. Tapos dito, six centimeter. Tapos dito, gigitna na lang na po natin. Bali, bubutasan din po natin yan. Tapos, iskwalaan natin. Iskwalaan natin dito, papunta doon. Tapos, kuha tayong ano, uh, six centimeter at saka one meter. Bah, tenis ko doon. Ayan po mga kamusan, bali pinakukuha natin ng center kay paring Alden. Pinakukuha natin yung kapal niya, tapos hatiin na lang natin sa gitna. Ayan, bali sa sentro po dito. Kung anong lapad dito sa sentro. Tapos ayan, pinaano natin yung eskwala niya. Ayan. Bali dito po niyan yung butas natin. So nakapaka ano, paka cross.
Bago yung gamitan tama.
Buhay na pare. Makasulpak niya rin yan. Yan na yung unahan mo. Bali, paano natin kay paring Alden? Pabubutas natin. Bali, tinitraining natin natin mga gano, magkalpintero. Ayan. Pakurang niya pare. Bangi, ma ngaraw mo yan, dapat na yung mga center. Ay mga kamusan. Bali, ayan, kung gusto mong matuto, pwede kang pumunta sa akin. Ayan. Paring Alden, ayan. Pag natapos po yan, yung malaki na naman butas. Bali, pinauna ko na po to dahil nakasulpak na rin po yung ano, yung araw. Mamaya, papalitin yung talim niyan. Ito yung gagamitin natin. Bali, linuwang natin ng ano, two thirty-eight. two point three eight ang lalagay natin. Ayan. Kasi mga kamusan, medyo malit konti ito. Ayan, nahihirapan konti yung ano, bisagra. Bali, ito yung ano natin pag gagamit. Subukan natin.
Presyo kaya na.
Ano yan? Ano yan, pare? Po mga kamusta. Bali, patapos na po tayo dito sa pangalawang pinto. Bali, lilipatan natin yan sa kabila. Ayan. Hop. Ayan, nabutas na rin po to. Tapos dito po muna tayo. Bali, pangatlong pinto na to. Ayan, lalagay na natin. Ayan o. Okay. Shout out kay Kuya Wendell. Kuya Wendell, shout out! Ayan, bali, nagsisiling na rin po dito, sila dito ni Kuya Ato. Ayan. Ay, init. Wala pa si Bapang Boboy. Bali, pagpabili muna tayo ng bolt. Ayan si paring J M. Pare, shout out niya ni Bapang Yo.
Shout out, Babang Yo.
<laughs>
Baka naman, oh.
Baka naman.
Ayan po mga kamason, bali tutuloy na po natin itong ano, pagtutubero natin. Bali ilalagay na po natin itong mga angle valve na single. Bali doon mga kamason, kailangan na ano, double yung angle valve niya. And tapos lagyan na rin natin itong ano, yung faucet. Wala pa rin yung faucet niya. Ayan. Tapos ito muna, lalagay natin itong hose. Ay, mga kamason, kahit hindi na natin lagyan ng ano to, ng tape-lon, basta matalik lang, matigik lang to mga kamason, hindi na tatagas yan. Yan. Talik natin. Pag ano mga kamason, dito mo malalaman kung gumagalaw yan. Pag gumagalaw po to, may tendency ano, may tagas siya. Pag hindi gumagalaw yan, walang tagas yan. Sigurado yan mga kamason. Yan natin. Tapos lagay natin yung lababo. Ayan, uwi na mga kamason. Uwi na naman po tayo. Na tayong magtrabaho. Bali, yan. Lagay natin tong urinal na ano, lababo. Ba? Del sa akin to, no, Del?
Saka na yan.
Ito.
Sige. Kung may bumili, bibenta ko.
Hindi. Wag. Pauwi na po tayo. Ayan, bali naka tatlong pinto po tayo at saka ano, dalawang toilet. Ito po yung isang toilet. Tapos di pa nalagay yung ano. Tapos ito yung mga pinto. Ayan. Wala pang doorknob. Ba na po tayo mga kamason.
Ah, bali, <coughs> excuse, excuse me po. Tapos na po tayo doon kay Pinsan J J. Tapos ito, pag natapos tayo sa taas, ito yung ano natin. Lagyan natin pinto. Third floor. Ito yung ground floor na first floor. Ay, shout out kay Boss Ryan. Ray, shout out. Bali, meron po pala nagbigay ng ano, ng mga mais. Ayan, bali tinira na lang ako ni Foreman na anim na piraso. Tapos kay paring Jay yan eh. Yan o. Si Lolo Cap. Ay, mais din yung dala ni paring Alden. Shout out kay Lolo Cap. Ayun o.
Mayes oh karon.
Kaon! <laughs> Ah, bali, pauwi na po tayo. Yan, paggagawa po muna natin kay Mang Romy to. Itong grinder at saka barena. Paano natin? Hindi na po natin kaya ng albularyo. Yan, pauwi na po tayo mga kamason. Ayan po mga kamason, bali nakauwi na po tayo ng bahay. Ayan, bali kakape na po tayo. Ayan o. Ayan. Ayan, bali nakapaglagay na tayo ng ano, ng tatlong pinto, tsaka dalawang toilet bowl, tsaka isang laba-, lavatory. Ayan. Ayan mga kamason, bali dito ko na po tatapos itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamason. Alam.